Divided ang ating bansa. Nag-aaway ang Kampo Marcos at Kampo Duterte. Why did it come to this? Bakit nangyari ito? Sapagkat merong isang tao na napakaaga gusto nang tuparin ang kanyang ambisyon na maging presidente ng Pilipinas. Ang unang ginawa nila, people's initiative. They wanted to amend the constitution so that we will shift from presidential to parliamentary and he can be appointed prime minister. Hindi pa yun, 26 billion ng gastos. Gumawa sila ng bakong programa, ayuda. Etong mga perang binibigay sa inyo, hindi ito tutulong sa mahihirap. Ito ay pambina ng boto natin para yung kanilang kandidato sa lokal ngayong eleksyon ay mananalo in preparation for 2028. Okay. Hindi pa rin nakontento. They impeached Sara Duterte. Okay. Hindi pa rin nakontento. They exiled the former president to the Hague to be tried by a foreign court. My dear friends, this, all of this, have bearing on our local politics. Sapagkat, ang totoo niyan, itong mga ayudang tinatanggap ninyo ngayon, ay bahagi ng isang matinding mat plano para bilhin ang mga boto ng ating mga butante So that they will be able to position their local candidates, so that in 2028, that man who has been celebrating to become the next president could fulfill his dream, and this man is no other than Martin Robles.